Magandang gabi po, Brother Soriano. Pinatatanong lang po kasi sa akin to ng ano po, ng Seventh-day Adventist. Ano daw po ang relihiyon ng Panginoon Diyos tsaka po ng Panginoon Kristo?
Anong relihiyon ng Panginoon Diyos?
Opo.
Yung tanong na yon, tanong ng tanga yon. Kasi, ang kahulugan ng relihiyon, from the Greek threskeia, pakilagay sa screen, yung relihiyon sa Griegong Biblia, threskeia, a derivative of twenty-three fifty-seven ceremonial observance, religion, worshiping. Ang relihiyon, pagsamba. Eh, tatanong sa akin kung ano ang relihiyon ng Diyos. Ibig mo sabihin, ang Diyos sasamba? Eh, siya nga ang sasambahin eh. Ba't naman sasamba pa siya? Yun ang sagot, kapatid.